Magandang buhay po sa lahat. Update po tayo ngayon sa presyo po ng niyog dito po sa aming probinsya, Aurora Province. Sa ngayon ay mababa po ang kuha ng mga buyers ng niyog. So bali itong mga nagdaang linggo ay hindi po tumaas ang presyo ng niyog kahit na fixed season. Ano po, kahit na dumaan yung Pasko at Bagong Taon, yung presyo po ng niyog dito ay hindi nagbago, still mababa pa rin. Hanggang po itong pagpasok ng January 2024 ay ganun pa rin, hindi pa rin po nagbabago yung presyo ng niyog. Ang katwiran ng mga buyer ng niyog dito na nagdi-deliver po sa iba-ibang probinsya, gaya ng Zambales, Bulacan, at yung katabi pa pong mga probinsya, ay marami daw pong mga supply galing po sa ibang probinsya, gaya po ng Cagayan. Yan, tapos yung iba pong katabi ng Cagayan, sila daw po ang mga kalaban ng taga-Aurora na nagdi-deliver ng niyog. Kaya dito po sa amin, mababa na nga po yung presyo, halos wala pa pong nabili ng niyog. Kasi sabi po nila, mahirap daw pong mag-dispose ng niyog doon sa bagsakan nila. Pero kaming mga magsasaka po dito sa Aurora Province, magsasaka ng niyog o mga may niyugan, ay nagtitiis pa rin kami at umaasa na baka sakali sa mga susunod na buwan ay o susunod na linggo ay tataas naman yung presyo kahit piso lang po ang itataas niya. Marami pong proseso ang pag-aani ng niyog dito. Una ay yung pagsusungkit. Sungkit po ang tawag kapag ito po ay inaani mula sa taas po ng niyog. Ang tawag po dito sa amin ay sungkit. So, bali po ang labor po sa pagsusungkit ay 50 centavo bawat isang piraso. So pagkatapos pong masungkit yan ay iipunin. So iba po yung presyo o iba po yung labor sa pag-iipon ng niyog. Ang labor po dyan ay 40 centavo naman po bawat piraso. After pong maipon ay tatapasan. Pag sinabi po nating tatapasan, tatanggalin po yung bunot ng niyog. So ang presyo po niyan ay 50 centavo bawat piraso po ulit.
Okay, and then kung ikakariton pa po yan o kay tatricycle, iipunin o idadala po sa may mismong kuhanan ng truck, another po na labor po yon, depende po sa layo. So bali, nasa 2 hanggang 3 pesos po ang labor ng bawat pirasong niyog. Kaya po sa baba po ng kuha ng mga buyer dito sa amin ay halos wala na pong matira doon sa may-ari ng niyog kapag kinaltas na po lahat yung labor. Nung December po, bago po mag New Year, ang presyo ng niyog dito, ang big ay umaabot ng 9 pesos. Iyon po yung pinakamalaking niyog, piraso ng niyog. Ano po, ang tawag po namin doon ay big. And then, ang susunod po na category ay yung small. Okay, yung small po ay umaabot po ng 5 pesos bawat piraso. At yung reject, yung hindi po pwede sa small at hindi pwede sa big, ang reject po ay halos 4 pesos po. Yun po yung presyo ng niyog dito sa Aurora Province bago po magpasko at bagong taon. Ngayon pong pagpasok ng January 2024 ay gumalaw ng konti yung presyo ng niyog. So yung 9 pesos noong December, ngayon naman ay naging 9.50. Yung iba naman pong buyer ay mayroon nang umabot ng 10 pesos, yung big po yun. Ano po? At yung small, ganoon din yon, nagtaas lang po ng 50 centavo, yung 5 pesos naging 5.50. Yung iba po ay 5 pa rin yung small. Ang binago lang po nila ay yung big na naging 10 pesos or 9.50. Ano po?